Grabe, ito lang ah, ito lang ah, ito, ah. Ito, meron lang akong uh, i-share sa inyo, ano. Sana may i-share nyo to, itong video na to, para maikalat at mapanood kung kaninong mga anak ito. Alam nyo kung bakit, ah, ito ay pinapaaral kayo ng tama sa inyong mga magulang, tapos yun yung ipapakita nyo dito sa, ayun ako, yun yung ipapakita nyo sa magulang nyo. Itong mga batang ito, ah, grabe, grabe laplapan nila mismo sa eskwelahan, ah. Mga high school pa ito eh. Oh, mga school, high school pa ito. Mga grade uh, seven, grade eight. Alam niyo kung bakit ano? Ah, so pakikalat itong video na to. So na para makilala, para makita kung kaninong anak ito ng matitres, kung nag-aaral ba ng maayos yung anak nila. Please lang gabayan niyo ng maayos yung anak niyo o disiplinahin niyo kung anong uh, pwedeng idisiplina sa mga anak niyo. Grabe mga kabataan ngayon. Jesus ko Maria Joseph, napakawala na talagang uh, respeto sa sarili, no? Wala, napakawala na talagang respeto sa sarili. Napakabata pa. Alam niyo kung bakit ha? Itong mga batang ito, masasabi ko na ito, ang mga magulang na ito, kayod ng kayod para makapag-aral, para makapagtapos, para sa kanilang kinabukasan. Nang hindi maigaya sa todo kahirapan ng uh, pinangyarihan ng mga magulang. Itong mga ito kasi, mga batang ito, hindi pa kasi nila alam, hindi pa nila danas kung gaano kasarap ang buhay, maghanap buhay, para lang mailigtas ang kanilang mga pangarap. Tapos ito ipapakita nila sa kanilang magulang. I-share nyo yung video nito guys, kung sana makatulong ito para matrace ito kung saan school ito, kung saan eskwela nito. Grabe mismo, napakawalang respeto na, napakawalang disiplina mismo sa eskwelahan, naglalaplapan, nagpapakita na ng suso, nagpapa... Ay, nako, Maria Joseph, kayo na pong buhalang humusga. Ang ito makatulong sa inyo, i-share at ikalat natin ang video na to para matitrace kung saan eskwelahan ito at kung kaninong mga anak ang mga ito. Alright guys, ito, panoorin natin yung video.
Lapit kayo ah. Usog kasi kayo dito, oh.
Diyos ko.
<laughs> Diyos mio, ano bang naanohan?
Oh.
Meaning ka ba?
May ano, may anong mabastos nila. Nagiging third bill ako.
Kaya guys, pakishare yung video na to para makapanood kung kanino mga anak ito.
Promise.
Para matres.
Meaning, power. Hi guys! Nasa paradaan na daw.
Para mapatawag itong mga ito.
Tama, tingin ka dyan, tingin ako dito. Wala nang tao dyan. <laughs> Lord. Love, nakikita yung suso mo. Mamaya makita ni Juan. Pag ipapakita nyo kay Jerry, o kaso makikita yung suso mo.
Pakigabayan ho ng maayos, ng mabuti mga anak ninyo. Tulad nito. Napakawala na pong respeto, napakawala na pong disiplina. Nasa eskwelahan na mismo. Ano? Naglalaplapan. Pinapakita na kanyang suso na parang gustong-gusto pa. May kameraman pa. Ha? Mismo sa eskwelahan yan, ha? Alright, yan lang ang ma-advise ko. At ako hindi ko gusto yung nakita ko sa mga ganyang kabataan ngayon. Nasa eskwelahan na mismo eh. Ha? Kinukuhaan pa ng video. Yun ang uh, pangit na imahe sa mga estudyante. Paki-share na lang yung video, pakikalat na lang natin para matres kung kaninong mga anak yung mga yan at saan ito, anong lugar ito, at kung anong eskwelahan ito para matres, para maimbestigahan yung uh, anong eskwelahan ito, kung kaninong mga estudyante yan. Alright, dito lang guys sa Disconnection T V, Kapigados T V. So maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta. So paki-share, like, and share na rin sa video. At yun ang napakalaking tulong nyo sa akin para may pagpatuloy natin ang ating Reaction T V. Peace out!